Nandito po kami ngayon, nag-change oil ng aking truck. Ayan po ang chief mechanic namin na magaling, masipag. Si Patrick. Ano itong filter natin? Chinese?
Ayun, mas maganda yan kaysa doon sa isa.
Howo Shacman. Hindi pala sa Howo. Oh. Ang ilalagay po namin ay use oil. <laughs> Joke. <laughs> Nag-change oil ka ba, no? Use oil. <laughs> Baby oil po ilalagay namin. Siyempre, matik, palit ng filter. Habang walang biyahe, change oil. Ayan po, ang pang-drain. Oh, hindi pa po nade-drain. May tumawag po kaya naputol. Ayan pa po isang magaling na mekaniko. <laughs> Magaling na, macho pa. <laughs> Oh, pakita dibdib. Naks, una dibdib talaga. Ayan po, i-drain niya na. Up. Mamaya na po uli.